Boljak! Boljak! Uy, Boljak! Intro mo na, mag-umpisa na tayo!
Hello, Bobby Parks! Ay, kasama ko si Bobby Parks! Tama rin, Bobby Parks! Ayan mga kawasak, dito na yung kumpleto na yung tropang wasak. Ayan. Dahil very special day ngayon, at uh, may dalawang uh, nagse-celebrate ng kanilang kapanganakan. Ayan. Ngayong araw na to, ito may birthday po mga kawasak. Si Gerald at uh, anong date na? twenty-five ng February? Ah, June pala, June. Oh, ayan. Oh, oh, yan, oh. Okay, one time lang tayo. Isang mabigat na happy birthday lang. Oh. One, two, three. Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday! Happy birthday! Tingnan nyo, gago! Pero pero ang reaksyon ni Gerald, di ba?
Luwa-luwa si Geraldo.
Kaya, woo! Saka itong isa na to. Po kaya mga kawasak, sinerve na po. Oh, regular daw, regular. Normal, no, abno, oh, ah, eh, siya ada abnormal. Ah, abnormal, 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 abnormal. Normal, aywa. Ada. Ada abnormal ah, mapi spicy ah. Aywa.
Apat, apat lang yata nasabi kong re, ano?
Ayan. Okay lang, okay lang yan.
Regular sa'yo?
Okay lang, okay lang yan.
Regular din.
Oh, eh, ito, kunin mo to.
Ay!
You like spicy, ha?
Apat, apat lang.
Aywa. Oh, oh. Oh, ada is. Ada.
Yes, yes.
Spicy, ada abnormal ah. Abnormal, abnormal, okay. Abnormal, okay. Kalas, kalas. Tartib, tartib, tartib.
Sabi ko lang regular.
Ayan, tartib. Ayan, ayan. Nire-ready yung mga kawasak yung in-order namin sa birthday ng ating tropang wasak. Celebrate ngayong araw na to. Ayan. Ayan, oh. Pare, thank you. Pare, thank you. Alam, thank you. Thank you, thank you, thank you. Ayan. So, ayan mga kawasak. Kompleto na, kompleto. Regular. Kompleto. Naintindihan mo, kompleto, di ba? Regular. Ayo, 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 kompleto. Ayo, ayo, ayo. Ayan, ayo. So, kakain muna kayo mga kawasak. Hindi ko na bibidyo kasi wala mang kakwenta-kwenta. Kumakain kami. Kain lang kami mga kawasak.
Ayos?
Masarap.
Masarap.
Bola lang yan.
Masarap. Jumper. Masarap.
Hindi totoo yan.
Masarap. Oh. Itong ano, Marites. Ay, Marites! Masarap.
Masarap, kahit walang sauce.
Kahit walang sauce. Sauce, ha?
Lasang sardinas.
Oh. Unang kagat. Harina kagad, no?
Oh. Unang kagat, lasang tinapay kagad.
Unang kagat. May buto agad.
Puto agad. Agad, ha? Jaber, puputok na yung tiyan mo, ha? <laughs> Jaber, puputok yung tiyan, oh.
On the dark, on the highway.
Nandito na naman po tayo sa katanungan. Ito, nandito po yung ating pinakahenyo at ang ating uh, katropa na si Wasak Henyo, Jerry Boy.
Wasak.
Jerry Boy, may mga katanungan ulit tayo.
O sige, on the dark desert highway.
Mari- Maaari mo ba sagutin ulit?
Kung ano yung katanungan nila na yan, maaari na nilang itanong na ngayon
Ah, na, na, wala ba?
Oh, meron.
Ah, shout out kay Boss Jerry Wasak.
Ay, Maraming salamat.
Happy birthday!
Happy birthday,
Happy birthday!
Ay, okay. Unang kat unang unang tanong, first question of the day.
Nanalo ng loto eh.
Oh, di ba? Pagpakin na natin yan, okay.
Pahingayin mo muna.
Hindi, diretso mo na.
Okay, kami nagtanong sa atin dito, uh, bakit laging dumidila ang ahas?
<laughs>
Oh, bakit daw laging dumidila ang ahas? Bakit ba? Oh.
Bago pa lang ako.
<laughs> Bakit?
Bakit dumidila?
Bakit di bakit daw dumidila ang ahas?
Ah, ano yan? G P S na yan eh.
Oh.
Ha?
G P S.
Ano?
Pwede. Kaya bakit nandidila? Kasi may nakikita siyang hindi niya na, nakakainisan niya.
Ano? Ganon.
Oh, belat.
Be, ah, yung pala yun.
Ganon. <laughs> Oo, nang, nangiinis.
Naasar siya, nangaasar. Nangiinis.
Kaya ganun. Ano niya yun? Part ng ano niya yun? Mang-inis.
Dodos por dosin kita.
Second question! Yun, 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 yun.
Alright!
Alright, pero ang hina na si Oh, tanong lang po, meron po bang isdang walang tinik?
Ready? Meron!
Yung bunganga mo sumasargo sa sa tega.
Ano?
Aba, ilang beses ko na sinagot yan. Ay di ano yan?
Eh, gusto ulit tanong eh.
Ah, dalawa yan.
Oh.
Isang pugita at isang jellyfish.
Oh. Ah, ah,
Bola lang yan.
Ayan, jellyfish, pasok na yun.
Pasok na yun. Yun. Ano?
Fish fillet.
Fish fillet. Hey, oh.
Pag naluto na.
Naluto na, oh. Fish, jellyfish, jellyfish.
<laughs>
Seafoods.
Mm. Third question of the day. Okay, tanong lang po.
Pasok.
Oh, tanong lang, Jerry Boy. Oh.
Yes.
Uh, tanong lang po, anong hayop ang un- unang nilalang ng Diyos?
I got a bad feeling about this.
Di ba tayo?
Ano daw ang hayop ang unang nilalang ng Diyos?
Yung pinakahayop pa gusto niyo malaman?
Oo, oh, pinakahayop.
Demonyo! <laughs>
<laughs>
Demonyo
Bastos ang bunganga nito eh.
yun.
Demonyo ba yun?
Oo.
<laughs> Ayos ah. O, yun ang tama sagot.
Yes!
Okay, okay.
Saitan.
Oh, yeah.
Okay.
Sabay yata silang dalawa yan eh.
Pipa may pamanti,
<laughs>
chupirubiriyaya.
Wow! Libre ako.
Biryani.
<laughs> Biryani ang lalabasan nito eh.
Biryani, putang ina yan. Oh, inuulit yung tanong, oh.
Focus ko. Okay.
Fourth question, inuulit lang tong tanong ng tanong ulit to.
Okay.
Ah, ano daw pinakamalaking ibon at pinakamaliit na ibon?
Ay, yung nasa Sesame Street si Big Bird.
Yun, yun, yun.
Tsaka si Angry Bird yung tinitirador.
<laughs> Yun ang pinakamaliit na ibon, ah.
Ay, ay.
Ah, okay, okay.
Okay na.
Okay na. Natanong.
Kasagsagan ng init, naglakad-lakad sa gitna.
Oo, oh, lakad-lakad lang sa gitna, puta na buwisit. Okay. Teka, maghanap pa tayo ng tanong.
Maraming salamat nga pala sa mga viewers namin dito. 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 Dito.
Tsaka ikaw.
Tsaka dyan. Maraming salamat sa mga nagko-comment, ha?
Oh, may, may nag-comment, oh. Pwedeng mag-request ng vlog, mga kawasak. Mukbang naman.
Mukbang?
Oo.
Gusto mo ngayon na eh.
<laughs>
Maraming mumukbang dito. Ito, Bermuda Grass. <laughs>
Ayun.
Ah, sige, sige, sige.
Sige.
Mukbang. Mukbang.
Isan tayo nun.
Pasok mo yung ano natin dyan.
Ito, ito, ito.
Mukbang, marami yun ah.
Pasok ng kagabi.
Oh, baso. Ito, na uh, fifth question. Ito, ito, matindi to. Malupit to. Galing kay Albert Ramos.
Shoutout sa'yo, pare.
Oh. Kapag umuulan, saan nagtatago ang langgam?
Uy, natanong na yan.
Oh, eh, tinanong ulit eh.
Saan nagtatago?
Oo. Saan nagtatago ang langgam? Sa puno?
Hindi.
Saan?
Siya sa hotel.
Sa hotel, sa hotel.
Sa, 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 sa hotel siya.
Oo, oh, ikaw.
Sa, sa, siya naman puno.
Oo.
Sa akin, hindi.
Ano?
Hindi pa sila, hindi sila nagtatago. Naliligo sila doon.
Naliligo, nag-swimming, nag-swimming.
Oh, oh, swimming.
Bola lang yan.
Ano kaya pag nag-swimming niya, may pag ganun-ganun pa, back, ano?
Ang daming kamay niyan.
Oo. <laughs>
<laughs> Putang ina, tinalo niyan yung... Al alam mo yung karera ng bangkay, maraming ganun.
Oo.
Tak, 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 puta, nanalo na.
Nanalo na yun, gano'n.
Langgam.
Okay, last question na tayo kasi konti lang nagtanong ngayong araw na to.
Permis. Okay, sige.
Then, nakarang vlog, oh. Ah, uh, six, pang-anim na question. Ito, galing kay uh, K K. K. Shoutout sa'yo, K.
Uh, sino yung kay Aplido?
Apelyido, Tagging.
Okay.
Okay.
Shout out sa iyo.
Oh, ito ang sa kanyang tanong, bakit hindi nakikita ang hangin?
Q L. <laughs> Ha?
Oh. Bakit daw hindi?
Hindi talaga makikita yun.
Oh. Ano?
Yun ay nasisense, nararamdaman yun.
Ramdaman. Pero pero walang kulay yung hangin.
Meron.
Meron? Anong kulay?
Colorless. <laughs>
Colorless! <laughs> Oh.
Ay, yung may kulay na hangin.
Oh.
Colorful.
Golo.
Colorful.
<laughs> Re.
Iba-ibang klase pala yung hangin, no?
Oo, dalawa.
Oo. Dalawa.
Dalawa.
Oh.
Yung mabahong hangin.
Ano?
Hoy!
Full odorless.
Less, odorless.
Ang galing, ha?
Odorless.
Oo nga, no.
Hindi, galing ah.
<laughs>
Ikaw, may baka may gusto kang tanungin kaya pag nandito si Enyo Kosa.
Ah, sige, sige.
Ah.
Yung hangin mausok.
Ano?
Smoke belching.
Check nyo.
Tama, tama.
<laughs> Ikaw, may tatanong ka.
Tama, tama.
Maraming klaseng hangin pala.
Oo.
Madami.
Ah, wala akong itanong eh.
May tatanong ka. Wala. Ikaw kaya, may tatanong ka kay Enyo.
Kanino?
Kay Enyo Wasak.
Ah.
Wala, wala, wala.
Wala rin.
Ah, yung hangin na pinakamataas.
Ano?
Yung lumalakas.
Ano?
Fly high, a butterfly. <laughs>
Ay! <laughs> The butterfly, wala tayo. Ayop na yan. Buisit.
No. Good evening, my friend. May I have your meal for today?
Kapal ng mukha mo!
What is your name? Yes, I need uh, uh, four pieces of Peruga.
Wow.
Huwag niyo ko ini-English-English dyan, ha?
And then uh, four pieces of milk tea in a hot situation.
Social na social ah. You are social. Yeah. <laughs> Situation. Social na social, Jerry Boy ah. Wala ba
Now, the problem is, I have no money.
<laughs> He's the one, oh. He's the one, oh.
Now, ano, ano? I want four, four pieces restaurant.
Restaurant.
Yes.
Dining tayo.
Dining inside to you.
Two. Out, out. Check out. Take out na daw.
Check, sabi wala, wala akong nabebembang check out na.
Okay nga.